Samantala, kahit holiday, hindi pa rin nakalusot ang mga motoristang lumalabag sa batas trapiko.
Tulad na lang ng isang rider sa EDSA busway na sumemplang pa nang magtangka umanong tumakas sa mga manghuhuli sa kanya. Saksi, si Salima Refran.
Maluwag ang mga kalsada ngayong National Heroes Day. Bagaman sa Chino Roces Avenue Extension sa bahagi ng Makati, may mga ilang-ilang nakaparadang jeep at sasakyan sa gilid ng kalsada. May hukay pa ang isang water concessionaire pero walang gumagawa. Sa Kalayaan Avenue sa Makati rin, meron ding nakaparadang iba't ibang mga sasakyan sa gilid ng kalsada. Kahit holiday, tuloy ang pagbabantay ng mga otoridad sa mga iligal na dumadaan sa EDSA busway. Ang motorsiklong ito, sinubukan pang tumakas, pero sumemplang. Bukod sa tiket, nag-uwi rin siya ng mga gasgas at galos sa katawan.
Sir, tabi naman po ako. Kaso, nagmamadali po kasi, late na po ako, sir eh. Late na po kasi ako, sir.
Pero aminado kayo napadaan kayo sa busway.
Kasi, opo, sir. Kasi, okay naman po, sir. Wala naman po kong bus, kaya nagmamadali po ako, sir.
Sinubukan ding tumakas ng rider na ito pero nasukol din ng mga otoridad.
Nag-overtake lang, saglit lang. Gumano naman ako eh.
Isang ambulansya rin ang pinara pero agad rin pinaalis nang makumpirmang may sakay na pasyente. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.